Hello mga kasangkayan! Ngayon ay nasa trabaho ako pero nag half day lang ako. twelve thirty ako lumabas ng tanghali. Hindi na ako nag-lunch kasi uuwi ako ng maaga dahil magtatanim kami ng red sili, yung ano, sili. Kasi nag-aano na, so ayan, kaya nag half day ako. Nagpaalam ako sa boss ko. Sabi niya, bakit? Sabi niya ng ganun. Kaya sabi ko, magtatanim lang kami. Nag half day lang ako. So ayan, pauwi na ako ng bahay. Sa bahay na ako kakain. So ayan. Pag ano, trabaho dito, tumutulong ako kasi napapagod na yung asawa ko. So tumutulong ako. Hindi naman marami yung itatanim, ano lang. So ayan, let's go guys. Sa bahay na ako kakain, sabi ng kasama ko. Dito ka na kumain, sabi ko, hindi, sa bahay na. So ayan guys, see you later. Kasangkayan, dito na ako sa bahay. Aakyat na ako doon sa tataniman namin ng sili. Katatapos ko lang kumain. Hindi na ako nagpahinga. Yung asawa ko nakapahinga konti. So ayan. Dito na. Itong ano, nataniman na ng asawa ko. Ayan. Nung kahapon, nung or nung nakaraan. Ayan. Umulan kasi kahapon kaya hindi naka naituloy. Ayan, dito naman kami magtatanim. Ayan, yung dalawang ano. Tsaka yung isa bagong gawa. Ayan. Ayan, natapos na. Asan na ba banda? Ayan. Ayan, nataniman na yan. Ang ano niya, ang haba. Ayan. Naka, ano, nilagyan na ng ano kasi tatalian. Ang haba naman doon banda. Ayan ang aking outfitan, charot. <laughs> Pero yung, ay, nandito na pala, diretso ako, nandito na pala. <laughs> Ayan, oh. Ayan, so, iaano ko na lang, ilalagay. So, ayan guys. Dito na. Start na tayo magtanim. Ayan, ilalagay dito sa ano, sa butas. Ayan, dito. May ano na yan, binutasan. Tapos medyo aanuhin natin.
So, ayan, dahil na tusok na or natanim, ayan, ano, lalagyan ng ano, ng lupa para hindi siya matumba. Ayan. May hose na to dito, may hose na. Ayan. Yan yung hose niya, yung itim, igigitna yan. Pang ano sa tubig. Yan. Pandilig. May mga butas na yan yung maliliit. Yan, dapat nasa gitna daw siya. Yan, tapos lagyan natin ng ano, yan, lupa.
Ayusin natin. Mabuti malambot ngayon yung lupa. Kaya madaling maano. Ayan, ayusin natin yung ano. Ayos, gigitna ko yung hose. Lagyan natin ng lupa. Malambot yung lupa kaya mabilis lang. Ayusin natin yung ano, yung hose. Lalagay natin sa gitna. Ayan guys, natanim na lahat. Ayan. Mula doon. Ayan, nakakapagod, grabe. Masakit sa hita, sa legs. Ayan. Tapos tinalian na yan ng asawa ko. Ako ang naglagay ng mga ano. Ayan, meron pang isang hindi pa nalalagyan ng Tali. At saka ito, yung last namin na ano dito sa kabila. Puntahan natin. Ayan, mga tanim na lahat. Ayan, ito yung hindi pa na lalagyan ng poste pangtali. Ayan ito. Mula doon. So, ayan, tapos na guys. Yan ilang ano to. Line one, two, three, four, five. Dati anim or walo ba? Parang ganun yung line ngayon kasi mahirap na, napapagod na siguro yung asawa ko. Kaya ayan na lang ang tinanim. So, ayan yung red sili na ginagawang chili powder. So, yan lang guys. So, yan lang guys. Tapos na yan. Bye-bye. God bless.